Mga bata, itong inyong Kuya Jun. Dadalhin ko kayo sa ibang mundo ng aking kwento. Tara, magkwentuhan tayo. Ang kwento ko sa inyo ay mula sa Lampara Books. Matanong ko kayo, kayo ba ay nakakita na ng pagong? Isa itong kakaibang hayop na dala-dala ang kanyang bahay sa likuran. Halika at ating alamin ang pinagmulan ng natatanging hayop na ito. Ang kwentong ito ay aking isinulat para sa inyo na pinamagatan kong Alamat ng Pagong na iginuhit naman ni Gani Madueño. Tara, simulan na natin! Noong unang panahon, sa isang barangay na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas, may nakatirang